Ano, di ba?
Good morning guys.
Pag sa mga lalaki na rin yung putang
Di kasali ito, no?
Ha?
Ito?
ibaban ka pa.
Hindi dukot dito sa ilalim yan.
Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Nandito tayo sa bubong. Yan oh. Nandito tayo sa nasa mga tatlong palapag. Yan oh. Sa ibabaw. Ang tindi na pala ng bitak-bitak. Kaya pag ibabaw lang talaga ang lalagyan, wala. Yun oh, lalagyan ng waterproofing. Yan na guys. Mga guys. <laughs> Mga guys. Yan oh, ang tindi ng bitak. Yan, dito talagang pinaka kailangan masolusyonan. Hindi lang sa ibabaw. Dahil itong tigula na to, hindi talaga ito yung pinaka ano niya, pinaka protection sa bahay. May yero po ang ilalim nito guys. Yan oh. Props lang po itong tigula. Yan, ano lang po to. Nakakuha naman siya ng tubig pero hindi talaga yung pinaka ano yan, yung directly, kasi possible siya na ano, papasukin pa rin. Kaya may yero ang ilalim. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, baka akala nyo yung bubong na ganito na bahay, yan na yun. Mayroon pa siyang yero sa ilalim yan. Yan o. Ang tawag niyang yero na yan ay corrugated. Pero makapal yan. Yun. Sinaunang yero. Sobra 30 taon na yan guys. Ngayon pa lang nabuksan. Kasi yung unang mga gumagawa, sa labas lang dinidikitan. Yan. Kaya yung sa labas, pansamantala lang yun. Hindi siya yung ano, pangmatagalan. Yun oh. Anong pangalan niya nang nilagay mo doon?
Sealant heavy duty.
Ayun, ang pangalan niyan guys ay Sealant Heavy Duty. Ibig sabihin, hindi lang siya ordinaryong sealant. Heavy duty po siya. Yun. Sa mga tumutulo yung bahay, gibain nyo na. <laughs> <laughs> Ano na? <laughs> Sabay, palitan nyo na ng bago. <laughs> Sabay ganun. Ano nyo na, ay kukuha na kayo ng kontraktor. <laughs> Kontraktor na ano, <laughs> ng DPWH.
Matino.
<laughs> Sabay ganun. Paano naman napunta doon? <laughs>
Di ano yung mga ito dito.
Tabtabin.
Ito lang.
Bawasan. Yan, para maabot yung ibabaw. Pwede madukot. Yan, mahilig ka ba? Mahilig ka ba sa dukot dong?
Hilig.
<laughs> Sabay ganun. Ay. <laughs> Yan, shout out sa mga taga Mindoro. Kababayan ni, ano pangalan mo dong?
Reggie.
Yan, kababayan ni Bay Reggie sa Mindoro.
San Jose.
San Jose Mindoro. Yan. Yan. Eh, ikaw ba? Ano pangalan mo ba?
Aljun.
Aljon. Yan. Shout out sa mga kasangkayan ni ano, ni Aljon sa ano, sa Samar.
Palibot ba ito yun? Hanggang dito.
Mga kasangkayan, mga kaupayan. Dida han Samar, han Leyte. Yan oh. Ay, yan na guys, binanata na ni ano.
Papatingnan kaya na?
Oh, kuan, kayo daw tingnan. Ay, yan na guys, binutas na. Yan, para malagyan ng pandikit ng panibago. Yan, may dala naman ng simento. Yan oh, pangpalaman. Para,
Patayin mo dito.
oops. Ayun, batak na. Bitak na. Yan kasi ang pulido na pagkagawa. Kailangan yung ilalim sa may yero. Guys, ang pinakauna. Yan. Ito naman tinanggal niya pag ano, para madukot yung pagdidikitan sa ilalim. Yan. Ang una kasi gumawa nito, ibabaw lang yung dinikitan. Paano naman kung may tubig na galing sa ibabaw na leak? Ididiretso dyan sa ilalim. Hindi di masasalo ng yero. Yeah, suggest ko kay Sir Mio na sa ilalim. Pero kailangan mo na yung makakapasok yung kuan, may madukutan. Yung ano. Yun, no? Tanaw na tanaw na. May dalawa na lang, dalawa.
Guys, dinukot na ni Bay. Iyan oh. Para pala siyang alkitran dong.
Matibay ito kaysa sa lansag. Pag sa mga ganitong ano, init ulan.
Ay, yung ano siya kasi dahil rubber nga, ano siya. Ang tawag niyan? Semi alkitran. Kasi oras na makatigas na yan. Kuha na. Silyado na. Waterproofing. So hanggang dito lang guys, pasilip sa ginagawa dito sa bubong. Ayan. Salamat sa panonood. God bless. Thank you. Bye-bye.